Boss, meron na tayong ano, uh, painakay galing kay Utoy. Sa mga ano dyan, nakakaalam kung sino si Utoy. Ito si Utoy, oh. Mm, yung finisher natin ng Calamba, Laguna. Yan, oh. Mm, ang tikas na yan. Yan si Utoy. Yan yung binibili ng taga Manila ng ten K. Pero hindi ko binigay. Mm, ito yun, oh, yung pinresyohan ng ten K. Pero di natin to binigay. Kasi yan yung sa mga nakakaalam, yan yung nilaro natin na halos walang conditioning. Puro pasabay sa N G P C na naging finisher siya sa uh, ano na yun, Calamba, Laguna ata yun. Mm. Ang kagandahan sa ibon na to, yung kanyang homing instinct talagang matindi. Dahil uwi ito ng uwi, uwi ito ng uwi. Mm, ayan oh. Ito yung mga inakay niya. Yung mga inakay niya naman mga boss, uh, hindi natin to siningsingan. Mga stock bird na lang natin to. Baka si Boy Dagit pagka nilagyan natin to ng personal string natin, tsaka naglagay tayo ng singsing na club, uh, baka pagka pumitik, ay nako, matik na yan. Kasi sa mga uh, inakay ko, ah, hindi ako naglalagay ng ano, ng kamring. Yan, yun si Mutog, oh. Hmm, kaya stock bird ang mga to, para pagka pumitik, ah, akala ni Utoy, nitoy nitoy lang, ah, baka pakawalan niya. Kasi pagka si Boy Dagit ang nakadali, nako, matik na yan, baka i-breed pa, pakinabangan pa. Hmm, pero hindi ko naman yan nilahat mga kalapatids. Syempre, matik na yan sa mga ibang nagkakalapate. Hmm. Pero hindi yan lahat. May mga panzer din yan na talagang pinapakawalan nila o binabalik. May mga panzer din ng mga bata, matik na yan pagka bata, pagka nadagit, wala na yan. Lalo na pagka nabasa nila, hmm, na naka, naka-club or naka, kam, naka ano siya, naka-perso. Kaya gagawin na lang natin sa mga ibon natin pagka gagawin natin mga stock bird. Uh, hindi na natin to sisingsingan. Yan, sa mga tropa ko dyan, matik na yan. Pagka nakakita kayo ng kalapati sa akin na walang singsing, ibig sabihin nun, yun yung mga magagaling. Mm-hmm. Hindi lang talaga natin maharap kasi mag ano, uh, sumam- nakasali na naman na tayo sa club pero hindi natin maharap mag-abang. Naka-club naman na tayo. Ayan, eh, ayun si Mutog, ilalaro na, ilakarga natin to sa Friday sa uh, Gumaca, Quezon. Hmm. Ito naman, oh, baka trip ng mga tropa dyan. Itong isa, hmm, P M na lang. Mm-hmm. Pero may presyo na rin to. Siyempre, matik yan. Hindi na tayo nagbibigay ngayon ng libre. Pero may nung nakaraan nagbigay tayo ng ano, mga inakay. Pero ngayon wala na. Uh, isa dito, pwedeng i-out natin yung isa stock bird natin. Pumili na lang sila dito. Ayan. Pero hindi tayo nagsingsing dyan. Yun, thank you.